Oy, kumusta ka dyan, Maceskarte sa Buhay? Nasabihan ka na ba na wala kang utang na loob? Aba, mukhang matindi ang pagpapahalaga ng mga Pinoy sa utang na loob. Hindi ba wala nang sasakit pa sa Pinoy ang masabihan kang wala kang utang na loob? Ibang klase ang konsepto ng utang na loob sa konteksto ng kulturang Pilipino. Hindi simpleng utang lang yan, hindi basta utang na material na bagay. Take note, loob. Sa psikolohiyang Pilipino, reflection daw ng pakikipagkapwa, pero iba pa rin ang utang na loob. Iba ang lalim. Sabi nga, ang utang na loob, hindi nababayaran. Ako nga pala si Maricel Butad, isa po akong online seller at minsan na rin nabigo sa pagnenegosyo. Pero syempre, mahilig tayong magkwento. Kwento muna tayo dyan. So, di ko makalimutan talaga, year twenty fifteen, may isa akong kaibigan na bibigyan niya daw ako ng pera kasi nga alam niya kulang yung pang-allowance ko. Pero ito yung problema ko, no? Dahil na mindset ako na ayaw ko talaga magpatulong sa iba. Kasi ayaw ko nga ng utang na loob. Ngunit, nung nakita ko yung mukha niya, sobrang nalungkot siya. Pero dahil nga di ko tinanggap yung kanyang binigay, sabi niya sa akin, hindi hindi ka na makakatanggap sa akin. Alam mo kung bakit? Blessings yan, tinanggihan mo. Sobrang sakit din yun, ha? Ano ba ang nangyari sa akin? Sabi ko nga nun. Ngunit nagpasalamat pa rin ako sa kaibigan ko dahil doon nagbago ang aking, kahit papaano yung pag-iisip ko na kapag may binigay, dapat tanggapin at marunong magpasalamat. Kaya magbigay na kayo. Ay, joke lang. Paano nga ba tumanaw ng utang na loob? Ayan, yan yung sasagutin natin sa video na ito. Madalas nating sinasabi, thank you, salamat, at kung ano-ano pang mga lingwahe. Ang tumanggap ng kabutihan, dapat magsukli din ng kabutihan. Hindi laging kung ano ang tinanggap ay yun din ang kailangang ibigay. Ang ibigay ay yung kaya mo at ang kailangan mong suklian. Kung magbigay ka or may nagbigay sa'yo ng mabuti, wag mo lang sabihin na thank you. Tanungin mo rin kung ano yung kailangan niya na uh, sa sa akin naman ay maibibigay ko. Ayan. Pagririgalo is an art na may pagririgalo na wala namang, sinasabi nga nila, kalatoy-latoy, hindi naman, hindi man lang daw inisip na inabutan ka lang ng kalendaryo, bagamat kung yun lang talaga ang kaya, no, na ibigay ng tao. Pero kung bigyan mo ng espesyal yung kalendaryo, pwede naman nating sulatan ng prayer at kumuha ka ng kopya at tuparin natin. Thank you is not enough. We must do something practical, something that's answered her needs, her longings. Kung makapagbigay tayo, let's do it.
Naniniwala kasi ako na kapag tinaasan natin ang pangunawa, hindi lang yung gusto natin, kundi yung gusto rin ng kapwa natin. Hindi lang yung pangangailangan natin, kundi yung pangangailangan din nila. Maraming tao ang ayaw tumanggap. Hindi tuloy nagsisimula ang cycle ng giving and receiving. Siguro nadala na rin dahil yung huli nilang tinanggap ay singil naman ng singil sa kanila, o kaya may pride o may feeling na uh, wala naman siyang kailangan, but even though you don't need, may mga tao na magbibigay sa'yo ng pagmamahal na allow that na mangyari. And syempre no, kung sa tingin nyo na makakatulong pa tayo sa marami, join Maceskarte sa Buhay. Ito'y samahan ng mga nagtutulungan at magbibigay ng tunay na inspirasyon sa bawat isa. Eto ha, aanhin pa naman natin ang maraming pera, ma- magandang sasakyan kung yung isang taong nasaktan mo ay pinagkaitan mo na, kumbaga, marirealize din natin na wala naman tayong pag-aari dito sa mundo. Lahat naman na meron tayo ay galing sa Diyos. Lahat ng utang natin sa, itong lahat ng to ay utang natin sa Kanya. Kaya dapat tayong, or dapat tayong matuto na magpasalamat. Kaya naman, like and follow. And syempre, lagi nating tatandaan na do what you love and love what you do. Bye-bye mga masiskarte sa buhay! See you again next video.